Ngayong araw, June eighteen, two thousand twenty-five, pag-uusapan natin ang malaking dagok sa pamumuno ni Ayatollah Ali Khamenei ng Iran. Ayon sa ulat ng Reuters at sa iba pang mga website, isa-isang nawawala ang pinakamalalapit na opisyal ni Ali Khamenei. Bakit? Karamihan ay tinarget ng Israel. Anong epekto nito sa Iran? Posible na bang bumagsak ang Islamic Republic? Tara't himay-himayin natin. Sunod-sunod na po mga kaibigan ang pagkawala ng mga matataas na opisyal ng militar sa Iran dahil sa malalim at sistematikong opensiba ng Israel laban mismo sa puso ng pamumuno ni Ayatollah Ali Khamenei. Sino-sino ang mga napatay? Unahin natin ang pangalan ni Hussein Salami. Siya ang dating Commander-in-Chief ng Islamic Revolutionary Guard Corps o I R G C. Si Salami ay hindi basta-basta. Isa siya sa mga ideological pillars ng revolusyonaryong kilusan ng Iran. Mula pa noong nineteen eighties, siya na ang isa sa mga pangunahing strategist sa pakikipaglaban ng Iran kontra sa mga dayuhan at kontra sa mga rebelde sa rehiyon. Ang pagkawala niya ay hindi lang pagkawala ng leader, kundi pagkawala ng isang utak na dekada nang nakikipagtagisan sa mga kalaban ng Estado. Ang susunod, si Amir Ali Hajizadeh. Siya ang dating aerospace commander ng I R G C. Siya ang utak ng missile program ng Iran. Mula sa mga ballistic missiles na ginagamit sa regional threats hanggang sa mga drone attacks sa Red Sea, Iraq, Syria at kahit sa teritoryo ng Israel. Alam natin, sa gitnang silangan, ang sino mang may kakayahan sa long-range warfare ay may boses sa geopolitics. Kaya naman, si Hajizadeh ay naging boses ng Iran sa labas ng bansa. Pero ngayon, tahimik na siya. Permanently. At pangatlo, si Muhammad Kazemi, ang intelligence chief ng I R G C. Kung si Salami ang muscle at si Hajizadeh ang missile, si Kazemi ang mata at tenga ni Khamenei. Siya ang tumutok sa internal threats, mga espionage, mga sabwatan, mga protest movement, lahat ay nasa ilalim ng kanyang surveillance. Pero ayon nga sa ulat, tinamaan si Kazemi sa isang classified operation at hindi na rin ito makakapagpatuloy sa kanyang tungkulin. Ano ang kahulugan ng pangyayaring ito? Hindi lang sila tatlong tao, hindi lang sila opisyal, sila ang haligi ng depensa ng Iran. Isipin mong parang tatlong haligi ng isang bahay. Kapag pinutol mo isa-isa, unti-unting magigiba ang buong estruktura. At sa puntong ito, hindi lang iniinda ng Iran ang pagkawala ng mga utak militar nito. Nawawala rin ang institutional memory, ang karanasan ng mga taong dalawang dekada nang lumalaban, nagtatanggol at nagpaplano. Ang pinakamasaklap pa rito, hindi alam ng Iran kung sino pa ang susunod na tatargetin ng Israel.
Kung marami ang nasawi, sino na lang ang naiwan sa tabi ng pinakamakapangyarihang tao sa Iran? Ang sagot ay mga civilian loyalists, mga tagapayo, mga personalidad na may impluwensyang politikal, pero kulang sa field experience. Una, isa sa mga pinakakontrobersyal pero mahalagang tauhan sa paligid ng Supreme Leader ay ang kanyang sariling anak, si Mojtaba Khamenei. Hindi siya elected official, hindi rin siya lumalabas sa mga state functions. Pero ayon sa mga analyst, si Mojtaba ang tahimik na operator sa likod ng trono. Ayon sa ilang ulat, siya raw ang may kontrol sa Basij, ang paramilitary force na ginagamit sa panunupil ng mga protesta. May direktang access siya sa intelligence reports at marami sa mga desisyon ni Khamenei, siya raw ang nagfi-filter bago makarating sa loob ng gabinete. Kung totoo man ito, lumalabas na si Mojtaba ay parang shadow supreme leader. Walang posisyon pero may kapangyarihan. Pero ito ang tanong, may kakayahan ba siyang mag-isip militar? Wala siyang background sa digmaan, hindi siya general, at sa panahon ng krisis, kulang ang karanasan niya sa tunay na larangan. Ikalawa, isa pa sa matitibay na natira ay si Ali Asghar Hijazi. Siya ang chief advisor sa larangan ng intelligence at security affairs. Si Hijazi ay veterano. Dati siyang opisyal ng I R G C Intelligence Unit. Pero ngayon, mas tagapayo na siya kaysa operator. Siya ang bridge ni Khamenei sa mga security institutions. Pero dahil nawala ng field commanders ang Iran, parang relay runner na wala ng katagpo sa dulo. Kahit gaano kagaling mag-analyze ng threat, kung wala ka ng tauhan sa baba para ipatupad ito, kulang ang bisa mo. Ikatlo, si Ali Akbar Velayati. Siya ang dating foreign minister ng Iran at matagal ng advisor ni Khamenei sa international affairs. Matanda na si Velayati at karamihan sa kanyang impluwensya ay galing pa sa nineteen nineties. Veterano siya sa pakikipagnegosasyon, lalo na sa Russia at China. Ikaapat, nariyan si Ali Larijani. Siya ang dating speaker ng parliament at isa sa mga malalalim ang ugat sa sistemang Islamic Republic. Si Larijani ay strategist. Marunong siyang gumalaw sa kapwa hardliners at reformists. Pero problema, hindi siya kasado sa military affairs at dahil sa internal power struggles, natapyasan na rin ang kanyang impluwensya. Noong mga nakaraang taon, binansagan siyang too moderate ng mga hardliner clerics at dahil dito, initsapwera na rin siya sa mga critical decisions. Kung titignan natin ang kabuuang natira sa palibot ni Khamenei, ganito ang larawan. Marami ang may utak, intelligence advisors, policy experts, strategists. Pero wala na halos ang braso. Wala na mga taong may kakayahang magpatupad, umatake o magsagawa ng retaliation sa aktwal na mundo.
Isang magandang analogy, parang isang hari na napapalibutan ng mga tagapayo sa chess, pero wala nang sundalo sa board. Puro plano na lang, pero walang galaw. Puro analysis, pero walang aksyon. Bakit mahalaga to? Kasi sa mga authoritarian regime tulad ng Iran, hindi lang mahalaga ang mataas na leader. Mas mahalaga ang mga nasa paligid niya dahil sila ang nagbubuo ng narrative. Sila ang nagpapatakbo ng logistics. Sila ang nagbibigay ng lehitimasyon sa bawat utos ng leader. Ngayong wala na ang mga sundalong haligi. Ang tanong, hanggang kailan tatagal ang isang leader kung puro tagapayo na lang ang natitira sa tabi niya? Dahil sa pagkawala ng mga matitibay na tauhan, mas naging vulnerable ang Iran. Ang mga Israeli strikes ay parang surgical, tumpak, mabilis, at may malalim na intelligence access. Kung ang mga general ay kayang targetin kahit nasa Tehran, ibig sabihin may butas na ang loob mismo ng Iran. Ang tanong ngayon, may kakayahan pa ba ang Iran na gumanti ng maayos? O sunod-sunod na itong pagbagsak? Hindi lang sa loob ng bansa apektado si Khamenei. Kahit sa labas, unti-unting nangungulubot ang mga alyado ng Iran. Nabubunot ang mga kuko ng Iran sa rehiyon. Kung dati ay may kontrol ito sa buong axis of resistance, ngayon ay tila pinupunit ang ugnayan isa-isa. Dahil sa pangyayaring ito, makikita ng Israel na mahina na ang Iran. Ito ay pwedeng magbigay inspirasyon sa Israel na ituloy ang air campaign, lalo na kung walang sapat na ganti. Ayon sa ilang expert, ito na raw ang pinakamahinang punto ng Islamic Republic mula pa noong nineteen eighties Iran-Iraq War. Hindi lang military ang problema, mataas ang inflation, malawak ang galit ng kabataan at nauubos ang kanilang mga eksperto. Ngunit tandaan, ang mga diktadura ay madalas tumatagal kahit mukhang mahina. Minsan, ang external threat pa mismo ang nagbubuklod sa mamamayan. Kaya habang posibleng humina ang regime, hindi pa ito tiyak na babagsak, lalo kung walang direktang U S involvement. Mga kaibigan, ito ay isang napakadelikadong yugto, hindi lang para sa Iran, kundi para sa buong gitnang silangan. Sa pagkawala ng mga top commanders, si Ayatollah Khamenei ay tila nakaupo sa trono pero walang sandata, walang mata at walang tenga. Ang tanong, gaano katagal pa siyang makapaghahari sa ganitong kalagayan? At gaano kalaki ang panganib sa rehiyon kung siya ay magdesisyong kumilos ng padalos-dalos? Abangan natin ang mga susunod na kaganapan at bilang mamamayan ng mundo, dapat tayong maging mapagmatsyag dahil ang tensyon sa gitnang silangan ay may epekto hanggang dito sa ating bayan. Kung nakatulong sa iyo ang analysis na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito.